Magandang araw, ako nga po pala si Victor Hernani Ustares at kasama ko si Raymond Manigat Cabasok. At ngayon ay sama-sama tayo maglakbay sa isa sa mga pinakaimportanteng pook sa kasaysayan ng Pilipinas, ang Jose Rizal Shrine. Ang Jose Rizal Shrine ay isang lugar na puno ng kasaysayan at pag-asa para sa ating bayan. Ito ang tahanan na tinirahan ni Doctor Jose Rizal, ang ating pambansang bayani. Sa loob ng bahay na ito, makikita natin ang mga bagay na kanyang ginamit, mga aklat na kanyang sinulat, at mga kagam- kagamitan na nagpapakita ng kanyang buhay at kontribusyon sa ating bansa. I-voice over na lang kaya natin pare. Matapos namin mag-tour sa lugar na may kinalaman kay Rizal, marami kaming nadama at napagtanto. Napakahalaga na maunawaan namin ang kanyang kontribusyon sa ating bansa, lalo na sa panahon ng kolonyalismo. Napakalaki ng inspirasyon na hatid ng kanyang mga ginawa para sa kalayaan at pag-unlad ng Pilipinas. Sa bawat hakbang namin sa kanyang lugar, naramdaman namin ang kanyang pagiging isang bayani at leader. Ang kaalaman na natutunan namin sa S S O forty-one ay mahalaga sa aming hinaharap na profesional na landas bilang isang estudyante. Napakahalaga ng pag-aaral kay Rizal dahil siya ay isang halimbawa ng determinasyon, intelihensya at pagmamahal sa bayan. Ang kanyang mga ideya at prinsipyo ay nagbibigay sa amin ng inspirasyon at patnubay kung paano dapat maging tapat at makabuluhan sa aming trabaho. Sa pamamagitan ng S S O forty-one, naging mas malalim ang aming pag-unawa at pagpapahalaga ng kay Rizal bilang pambansang bayani. Dahil dito, mas naging determinado kaming maging aktibong mamamayan at tagapagpataguyod ng katarungan at kasarinlan sa ating lipunan sa araw-araw na pamumuhay. Mas pinapahalagahan namin ang pagiging makabayan at ang mga aral na iniwan ni Rizal tulad ng pagiging mapagmatyag, mapanuri at makatao. Ibigay ang pag-aaral sa amin ng bagong pananaw at paninindigan sa buhay na higit pang pinalakas ang aming damdamin para sa pagmamahal sa bayan at pag-aaruga sa ating kasaysayan bilang mga Pilipino.
Ano po pangalan?
Yung
King Darren, ikaw po?
Ay, si Cassandra.
So, bakit importante pag-aralan sa paaralan ang buhay ni Rizal?
Kasi marami pang ibang estudyante hindi nakakaalam ng buong kwento ng buhay ni Rizal. Kaya need talaga siya pag-aralan.
Ah, kaya natin kailangan pag-aralin yung buhay ni Rizal kasi mara- maraming mga Gen Z ang nakakalimot sa pinagdaanan niya sa buhay. So, sa pamamagitan ng pagbalik-aral at sa pamamagitan ng subject ni Rizal, ah, natutunan na namin as a student na rin na balikan yung pinaghirapan niya sa pag-aaral at makilala ang kanyang mga gawa. Hindi lang gawa niya kundi ang kanyang mga kataga at ang kanyang mga ah, paglalaban sa bansa natin.
Thank you po.